Ayong buntag na mga guys na amin din hi sa kanang sa farm nga giharvestan og potato kay manghag daw mi daghan kayo og bilin og daghan po og kaayo ng mga punuan pa nga, wala pa na apil bitaw nila og traktor giharvestan ni siya mga one week ago so wala na limpyo na gid guys so kuy, pwede na siya nga kanang manghag daw mo pero karong adlaw pertigyong ulan na tapos o an lapo kaayo pasing ulan ra lagi mi ana lubong-lubong mi pero lingaw kaayo gay mangutkot kay daghan kayo unod nao kaniya kung kauban uteting um, lingawan niya uh, naga, mga isa guro mi kauras dire guys og sigig pangita og putito pero daghan kaayo bisan pag isa katrakan, trakan imong kuhaon diri isa ka kanang sakyanan imuhang dalhon mapuno gyud basta kugi lang ka hapit ta pud din nila ko anon no kanang balihon ang yuta so mabalik ra pud ni sa yuta abuno so sayang so kumpasanan murag sunod si mana wala na ni guys kay ilahan na balihon ang yuta mga dugmok na ang mga potato Para lingaw ka ayam mi guys no ginuyuray tapos peting lapok ka pero ni mingawa so mo lang na guys amo ang Dating sa kinabuhi dere sa Norway. Bye bye. Lubung lubung. Lubung lubung na ning ano mga trabahante sa Norway. Ha. Oh. Basta bigi. Pero uh. ay dagko kay hinatagan sa Pinas no. Ay yeah, pag-abot dere sa Norway mag-uuma ra di ay. Uh. Mao ni mong nakuha sa isa lang ka oras, guys. Mga 30 kilos guro ni bugat kaayo sa so, ato na limpyuhan kay para ato na i-store. Thank you guys for watching. Kung gusto mo nga manguha pod mo, ah, ing lang ko ninyo. Thank you.